Panalangin para sa tagumpay ng negosyo. O makapangyarihang Diyos, may-ari ng langit at ng lupa, aming Ama sa langit, kami po ay humaharap sa iyo na may pusong pagpapasalamat, pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat po sa lahat ng biyayang ibinibigay mo sa aming buhay, mula sa mga pagkakataon na nagbibigay inspirasyon hanggang sa mga pagkakataon na nagbibigay ng lakas at pag-asa sa aming mga puso. Ngayon, hinihiling po namin ang inyong gabay at biyaya para sa tagumpay ng aming negosyo. Tulungan niyo po kaming maging matagumpay at makamit ang aming mga pangarap sa aming gawain. Panginoon, batid po namin na ang pagtatayo ng isang negosyo, maging ang pagpapalago nito, ay maaaring maging isang hamon at pagsubok. Hindi ito madali para sa amin. Kaya hinihingi po namin na patnubayan niyo kami sa aming mga hakbang at desisyon sa pagpapatakbo ng aming negosyo. Panginoon, Panginoon, O Diyos Ama namin sa langit, alam namin na Ikaw ay matalino. Ang lahat ng talino at karunungan ay nagmumula sa iyo. Kaya naman kami ay lumalapit ngayon. Bigyan mo nga po kami ng karunungan at kaalaman upang makapamahala at makapagtagumpay sa aming negosyo. Tulungan mo kaming maging matagumpay sa aming mga ginagawa. Tulungan niyo po kaming maging maingat at matalino sa aming mga desisyon patungkol sa negosyong ito upang maiwasan ang anumang mga panganib at hamon. O Panginoon naming Diyos, palakasin niyo nga po ang aming loob at tiwala sa sarili upang harapin at lampasan ang anumang mga pagsubok at hadlang sa aming negosyo. Gabayan niyo nga po kami sa aming mga gawain at transaksyon upang maging matagumpay at maging instrumento ng pagpapala sa aming kapwa at sa aming komunidad. O Diyos na nasa langit, batid mo po ang laman ng puso ng bawat tao. Kaya nga po, ngayon sinusuko namin ang aming isip at puso. Saliksikin mo kami kung ang nais ba namin ay para lang maging tanyag o pansarili lamang ang tagumpay na hinihingi namin. O Panginoon, ang tagumpay na ito ay para sa iyong kapurihan.
Upang kami mabuhay na marangal at masagana gaya ng inyong pangako, at upang kami din ay maging pagpapala sa iba, makatulong, at kami din ay maging testimonials ng iyong kapangyarihan at kabutihan. Mahal naming Diyos Ama, Panginoon ng mga Panginoon, hinihiling din po namin ang iyong biyaya upang maging matagumpay at matatag ang aming negosyo sa anumang panahon at kalagayan ng ekonomiya. Sa pabago-bagong ekonomiya, O Diyos, ang aming negosyo ay maging malakas at patuloy na pumailanlang, patuloy na umunlad. Palakasin niyo po ang aming pananampalataya at pagtitiwala sa inyo na sa pamamagitan ng inyong biyaya, patuloy itong magtatagumpay kami at ang aming mga layunin sa buhay. Tulungan din po nawa ninyo kami na magamit namin ang aming tagumpay sa mabuting paraan sa pagtulong sa mga nangangailangan at sa pagtataguyod ng katarungan at kapayapaan sa mundo. Ituro niyo po sa amin ang kahalagahan ng pagiging mapagbigay at may malasakit sa kapwa. Sa bawat araw ng aming pagtatrabaho, palakasin niyo po ang aming loob at kalooban na patuloy na maglingkod ng may pagmamahal at kahusayan sa aming negosyo. Ituro niyo po sa amin na gamitin ang aming tagumpay sa pamamagitan ng pagiging tapat at matapat sa aming mga tungkulin. Sa pamamagitan ng iyong biyaya at patnubay, naway magtagumpay ang aming negosyo at maging instrumento ito ng pag-asa at tagumpay sa aming pamilya at sa aming komunidad. Sa inyo po kami nagtitiwala. Sa inyo po kami nagpapasalamat sa lahat ng biyayang aming matatanggap. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.